Kami sa duwa ni Tito.
Alis sa di.
Ay, ay, ka sab.
Lingkod sa. Lingkod.
Tamag smile. Wala ka sweet sweet ya. Dili abli pod.
Ah, formal. Kanang ba? Bra.
Sama.
Be?
Yeah.
Ali na kita tulo na.
I'm going to study.
Dali na. Sibog bi. Ali na.
Wala siya mga badi. Mm.
Oras ako ninyo. Oras ako ninyo. One, two, smile sa ta isa isa. One, two, three, isa isa. Isa kay wala wala na counting.
Tanawa siya ang kabuang siya mama.
Isa. Na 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 na. Ten, nine, eight, isa, seven, six, five, four, three, two, one.
So, tara na mga badi, oh. Nagkuan mig cellphone ani pad ba pad nagpalit day mig pad ani sa bata sa future wife. Gipalitan namo siya kay para magamit niya sa eskwelahan. Mao ni mga ganap namo mga badi, oh. Tanawa, ngita na mig unsay mga angay nga kuan, unsay mga papel ba kanang mga pangkuan bitaw. Unsa magpalit ana kay amo ra man siyang i kuan month ba month month ana na sila oh. Ta tanaw na sila diha. So chika sa mga teller, teller ba tawag ana, smile, wah pang tanawa na siya happy. Pak nara diay oh iyang gipili sa anak niya nga pad na nindot kay na siya mga badi. Nga kana nga iyang gikuan happy kay siya oh, di ba? Oh, kita nimo na happy kay siya. So kana kay nakapalit naman siya ta tanaw-tanaw rin ko sa cellphone nini kung pila ang price, pak mahal kaayo. Tanawa dayon ang mga kuan diha badi oh, mahal gyud kay sa mga cellphone karon. Di para sa una nga barato ra ba ba? Pero barato ra wa man tay trabaho pod. Pak pagtan-aw nako dinhi mga badi, ala model naman diay ko diha mga badi oh, tan-awa mga badi model. <laughs> Himuot gyud ko mga badi, picture picture ba pak picture na sad sa cellphone pak tan-aw sa presyo mahal kay sa tanan mga badi. Jesus Christ, pakaingon kitag magtrabaho kita og tarong ani para makapalit sa atong gusto.
twenty-eight palihog.
Order sa mi og Jollibee mga buddy kay gutom na kaayo.
Kana imong super meal.
Unsa?
Ay, okay lang. Si, si, kumatay ko dito sila.
You ever leave, maybe you would take away everything. Kanang parang murag kamera imong cellphone. Di. Kanang parang murag kamera imong cellphone. Wait, og video na yun.
Ma'am, here's your order, ma'am.
Ma'am. Titingin sa akin si Tito. Ay, ah.
Ay, sir, gamay lang, inahi, gamay lang sir ha, kamay na ang kalaban, sir.
Tito.
Di, kadyot lang diha kay nalimot ko sa imong fries di.
Pero, uy, siya.
Asa na ang natin?
Kasi cellphone. Mana eh? Wala kasi? Ako may picture si, di ba? Para pugot mo, nako ang picture sa kuha, kaya wala picture.
Nainitan na si Jollibee. Ikapoy na na ba? Kinsay gusto mo apply diya? Puli, puli daw.
Wala mi gigutom. Mahadlok sa iyahang strength ba as a woman. Oh, kuno gibawal, gibawal nila, gibawal sa mga Spaniard nga i-mention si Babaylan Yawa. Muna ang uh, dili na nila ga i-mention ang Yawa tungod kay giban siya sa mga Spaniards before.
Di ra kay gutom.
Ilang gibutang sa una-una sa tao nga si Yawa, si Babaylan kay kuan, kay bad, kay bad, evil.
Pangay.
Pero actually dili siya, dili siya evil.
Dili ra kay gutom.
Dili man kay ako.
Pero
Ako alang pagdala sa iya sa pronunciation kay mura siya swearing.
Sa taxi.
Ha?
Oops, like.
Asa na mabalik pa ta?
Sino? Bye, Jollibee.
Color na lang ha.